Limang pinaka nakakakilabot na religious cult sa buong mundo. Children of God. Ang Children of God, na ngayon ay tinawag ng The Family International, ay isang religious movement na nagsimula pa noong 1968 sa California. Ang orihinal na pangalan ng movement na ito ay Teens for Christ hanggang sa naging mas tanyag sa tawag na Children of God. Muli itong binago at tinawag na The Family of Love hanggang sa naging The Family International. Ang Family International ay pinalaganap ang mensahe tungkol sa kaligtasan, apocalypse, spiritual revolution and happiness at distress sa outside world. Tinatawag nila itong The System. Taong 1976, sinimulan nila ang flirty fishing. Isa itong paraan ng kanilang ebanghelismo na kung saan makikipagtalik sila para ipakita ang pagmamahal at awa ng Panginoon. What? At para na rin makapangkumbinsi pa sila ng marami. Nagresulta ito ng napakaraming kontrobersiya. Ang kanilang founder at leader na si David Berg na binansagang Moses David ay kinikilala ang sarili bilang hari at the last end time prophet. Nakikipag-ugnayan siya sa kanyang mga miyembro sa pamamagitan ng Mo Letters. Dito nakasulat ang kanyang mga turo at payong espiritual hanggang sa siya ay pumanaw noong 1994. Ang mga miyembro ay nagtatag ng mga communes na tinatawag nilang colonies sa iba't ibang syudad, namimigay ng mga pamphlets sa lansangan at humihikayat sa mga tao na mapabilang sa kanila. Noong 1972, ang Children of God ay kumalat at umabot na sa 130 communities sa buong mundo. Taong 1971, ang Free Cog Organization ay tinatag ng mga concerned parents at ng deprogrammer na si Ted Patrick upang makalaya ang kanilang mga anak sa pagkakaugnay sa Children of God. Aum Shinrikyo, The Supreme Truth. Ang Aum Shinrikyo ay isang Japanese doomsday cult na tinatag ni Shoko Asahara noong 1984. Nakilala ang grupong ito noong 1995 nang mangyari ang malagim na pag-atake sa subway ng Tokyo, ang sarin gas attack. Sila rin ang responsable sa isang mas maliit na sarin gas attack noong 1994. Hindi inako ng grupo ang pag-atake. Instead, iginiit ng kanilang leader na si Asahara sa publiko ang kanyang pagkainosente. Ito'y sa pamamagitan ng radio broadcast sa binili niyang signal sa Russia papunta sa Japan. Itinuturing silang terrorist organization ng ilang bansa tulad ng Russia, Canada, Kazakhstan at United States. Ayon sa Japan's Public Security Examination Commission, ang Aum Shinrikyo ay matuturing na napakamapanganib na relihiyon at inanunsyo noong January 2015 na sila ay under surveillance sa loob ng mahigit 3 taon. Sinasabi ng kanilang leader na layon niyang i-restore ang original Buddhism. Taong 1992 ay nagpublish siya ng isang foundational book at diniklara ang sarili bilang Kristo, nag-iisang fully enlightened master sa Japan at kordero ng Diyos. Ang kanya umanong katungkulan ay akuin ang kasalanan ng mundo. Kaya niyang ilipat ang spiritual energy patungo sa kanyang mga tagasunod at alisin ang kanilang mga kasalanan at masamang gawi. Nagbigay rin siya ng propesiya na magkakaroon ng World War III na pangungunahan ng United States. Nang sinalakay ang kanilang compound, natagpuan ang mga pampasabog, chemical weapons at Russian military helicopter. Meron ring mga nakaimbak na sarin gas na ang dami ay kayang makakitil ng buhay na aabot sa 4 milyon katao.
Ku Klux Klan. Ang Ku Klux Klan o karaniwang tinatawag na KKK ay pangalan ng tatlong magkaibang kilusan sa United States na nagsusulong ng extremist reactionary positions tulad ng white supremacy, white nationalism, anti-immigration at higit sa lahat, anti-Semitism o diskriminasyon laban sa mga Hudyo. Historically, ang KKK ay gumagamit ng dahas, pisikal na pag-atake at pagkitil ng buhay sa sinumang grupo o individual ang kinakalaban nila. Ang unang kilusan ay nagsimulang lumaganap sa timog bahagi ng United States noong 1860s at nawala noong 1870s. Hinangad nitong pabagsakin ang Republican state government noong panahon ng Reconstruction era sa pamamagitan ng paggamit ng karahasan laban sa mga African-American community leaders. Ang pangalawang grupo ay itinatag noong 1915. Sinimulan itong itatag ng mga local Protestant communities na kumukontra sa mga Katoliko at Hudyo. Ang pangalawang grupo na ito ay nagsusuot rin ng puting kasuotan na kagaya sa unang grupo, pagsagawa ng cross-burning at mass parade para takutin ang ibang tao. Ang pangatlo at kasalukuyang manifestation ng KKK ay lumitaw matapos ang 1950 bilang isang localized at isolated group. Nakatutok sila sa paglaban ng civil rights movement. Madalas silang gumawa ng karahasan at pagpaslang upang mapahinto ang mga aktibista. The Order of Solar Temple. Ang The Order of Solar Temple ay isang secret society na sinasabing nakabatay ang paniniwala sa Knights Templar. Sinimulan itong itatag nina Joseph Di Mambro at Luc Jouret noong 1984 sa Geneva, Switzerland. Ang mga layunin ng The Order of the Solar Temple ay ang pagtatag ng tamang paniniwala at kapangyarihan sa buong mundo, pagbibigay importansya sa espiritual kaysa sa pansamantalang mga bagay, at pagtulong sa sangkatauhan upang maging handa para sa second coming ng Panginoon bilang Solar God King. Noong October 1994, isang sanggol ang kinitilan ng buhay sa isang group center sa Morin Heights, Quebec. Ilang beses na sinaksak ang sanggol gamit ang matulis na kahoy. Pinaniniwalaang inutos ni Di Mambro ang pagpaslang dahil sa kanyang paniniwala na ang sanggol ay isang Antichrist na sinasabi sa Biblia. Naniniwala rin siyang isinilang ang Antichrist para hadlangan ang kanyang espiritual na layunin. Makaraan ng ilang araw, sina Di Mambro at ang kanyang 12 tagasunod ay nagsagawa ng ritual na Last Supper. Ilang araw pagkatapos noon, may mga lahatang pagpapatiwakal at patayan ang naganap sa village ng Cheiry at Salvan sa kanlurang bahagi ng Switzerland. 15 sa inner circle members ay binawi ang sariling buhay gamit ang lason. 30 naman ang dahil sa tama ng mga bala o di naman kaya'y pinagtakipan ang kanilang mga ilong at bunganga para di makahinga. Karamihan sa mga biktima ay natagpuan sa isang secret underground chapel na may mga salamin at mga bagay na sumisimbolo sa Templar. Nakaayos sila ng pabilog, magkadikit ang mga paa, karamihan ay may mga nakabalot pang plastic bag sa mga ulo at makikitang ang bawat isa ay may tama ng baril. Isang mayor, journalist at civil servant ay kasama sa mga natagpuang wala ng buhay sa Switzerland. May ilang miyembro ang personal na nag-donate ng mahigit $1 milyong para kay Di Mambro. Noong December 16, 1995, isang lahatang pagkitil sa buhay ang napigilan, ngunit noong ika-23 ng Disyembre ay 16 na bangkay ang natagpuan sa France at pormang bituin ang pagkakaayos sa kanila.
The Branch Davidians.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Itinatag ng leader na si Victor Houteff. Ang Branch Davidians ay isang Christian sect na may literal na interpretasyon sa propesiya sa Biblia. Namalagi si Houteff at ang kanyang grupo malapit sa Waco, Texas noong 1935. Naniniwala ang Branch Davidians sa second coming ni Jesus Christ at sa araw ng paghuhukom na kung saan mapaparusahan ang masama at gagantimpalaan ang mga mabuti. Para mapaghandaan ang Judgment Day, inisolate nila ang kanilang sarili sa outside world. Nagtayo ng 77-acre compound na tinawag na Mount Carmel Center at nanirahan doon ng sama-sama. Dumaan pa ang grupo sa pagkakahati-hati at pagpapalit-palit ng lider hanggang sa pamahalaan ito ng charismatic Bible teacher na si David Koresh noong 1990. Si Koresh ay isang self-proclaimed prophet. Pinaniniwalaan niyang siya ang sugo ng Diyos na magpapahayag tungkol sa katapusan ng mundo. Pero di gaya ng mga nagdaang lider, pinapractice ni Koresh ang polygamy o ang pag-aasawa ng marami. Pinipili niya halos ay mga underage niyang tagasunod upang maging asawa at magluwal ng kanyang mga anak ayon umano sa kalooban ng Diyos. Nag-imbak rin ang grupo ng mga baril at bala bilang paghahanda sa paparating na apocalypse. February 28, 1993, sinalakay ng mga operatiba ng Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearms ang Mount Carmel Compound dala ang search warrant at arrest warrant para kay Koresh. Dito na nagkapalitan ng putok. Pagkatapos ng 2 oras na standoff, 4 na ATF agents ang nasawi at 6 naman para sa Branch Davidians. Dahil dito ay nag-take over na ang FBI. Hindi birong pasukin ang compound dahil maraming miyembro ang nasa loob, kabilang ang mga kababaihan at mga bata. Sa loob ng ilang linggo ay ginawang lahat ng mga otoridad ang kanilang makakaya upang kumbinsihin si Koresh at mga miyembro upang sumuko na. Hanggang noong April 19, 1993, sa halos 2 buwang standoff ay pinasok nilang muli ang compound. Habang nagkakaputukan ay 3 sunog ang sumiklab sa iba't ibang parte ng compound. Nilamon nito ang pasilidad sa loob ng ilang oras at tanging 9 na Branch Davidians lang ang nakalabas. Aabot sa 80 Branch Davidian ang nasawi, kabilang si David Koresh. 25 nito ay mga bata. Karamihan ay binawian ng buhay dahil sa sunog at smoke inhalation, pero napag-alaman na may mga tama ng bala sa ulo, senyales ng pagtapos sa sariling buhay. Ayon sa otoridad ay mga Branch Davidians ang nagpasimula ng apoy, pero hindi umano ito totoo ayon sa mga survivor.